Ayan, so welcome back dito, no, sa Denrica YouTube channel. Well, ang ating pag-uusapan, no, reaction lamang, no, mabilisan lang. Alam ko marami po nag-aabang dyan na i-topic natin ang ating palanggang si Maharlika, no. Ayan. Dahil tayo po may napanood sa kanyang video, no, yung kanyang latest content kung saan bisita niya ulit or panauhin niya itong si Agent Morales. Ayan. At nakikita niyo naman po sa ating title na si Maharlika nagbigay ng proteksyon dito kay Agent Morales. Ayan. Well, yun na nga po, no, na sa kanyang latest vlog, nakita natin na ano, narinig natin na talagang ang nagbibigay ng seguridad, no, security para dito kay ex-PDEA agent na si Agent Morales ay si Maharlika. Ayan. At kasi nga, si Maharlika naman po ay concerned dito sa kalagayan na to ni Agent Morales. Well, alam naman po natin na dating pulis ito at agent, no? So, we all know na he can protect himself, no? Kaso po, napakarami pong pwedeng tumarget sa kanya, no? He could be used against anyone, ano po. Kaya talaga pong dapat kailangan ng security yan. If I am the government, no, talaga pong isi-secure ko po ito. Kasi kung ano man ang mangyari dyan, sila maaaring masisi, no? Kahit na wala, sabihin natin wala silang kinalaman. Sila at sila ang ituturo kasi nga, eh, against siya eh. I mean, hindi naman po against Agent Morales, no? Ang ginawa niya po kasi, base sa ating pagkakaintindi, eh, tinindigan niya lang po itong kanyang report na ginawa, no? Ang report na yan, ang itinapik po ni Maharlika sa kanyang vlog, no, na PDEA leaks, di ba? So, tinindigan niya yan, pinatunayan niya, nagawa niya nga yun. At yung report na yun ay sang-ayon sa salaysay ng kanyang informant, no? Na of course, hindi niya po pinangalanan. At yun na nga po eh, yung personalidad na alam naman po natin kung sino, no? Nilalaman po ng report na yun. At yun na nga. Eh, yun ang naging mitya, no? At yung uminit nga po usapan na yan, sumulat pala siya, formal letter, sa Senate para magkaroon ng ano, pag-uusap or investigation. At yun na nga, nagkaroon man ng mga hearing sa Senate. At lagi niya nga sinasabi na tawag dito, na umano lang siya, tawag dito, tinindigan niya lang yung kanyang report, no? At yun nga, sangayon sa kanya, galing sa kanya informant. Okay, so yun na nga, may depensa or depensa tuloy. <laughs> May mga bodyguards, no, na bantay itong si Morales na talagang si Maharlika nagkaloob. Eh, yun nga, napag-usapan nila, nagpunta raw siya ng PDEA. <laughs> Biruin mo. Sa kainitan niya, ano, talagang pumunta pa siya dun sa talagang ano niya, dati niyang opisina, no? Or dati niyang pinagtatrabahuhan sa PDEA, di ba? Nagpunta pa siya doon. Kasi nga may mga dokumento siyang kukunin. At ang kasama niya lang daw pala ay si Commander. Well, hindi po Commander as General, <laughs> kundi yung kanyang asawa. So parehas pong matapang itong mag-asawa, no? Yun na nga lang po, napakadelikado nun, sir, no? Napakadelikado nun dahil yun na nga, nabanggit natin kanina. Anyone can target you and you can be used against anyone as well, di ba? Kaya sana, yun na nga, ganyan po ang concern ni Maharlika na baka may mangyari, ganyan. At syempre parang sa parte niya, sa vlog niya unang lumabas ito na parang meron siyang pananagutan kung sakaling ano, may mangyari dito or konsensya niya, no? Kung may mangyari dito. So yun ang iniiwasan niya. So ganyan po ang Maharlika mindset, no? At yun na nga, may mga tumutulong din talaga para maisakatuparan niyang pagbibigay ng seguridad dito kay Agent Morales. At yun na nga po, napag-usapan natin sa ating vlog, no, na tawag dito, na dapat daw ay matuloy ang hearing na yan. Na may mga lawyers na dekalibre ang nagsasabi na dapat matuloy dahil may mga taong hindi pa po nakakasagot. May mga taong hindi pa po naimbitahan, no? Kaya dapat, at may mga topic pa daw na hindi pa naitatopic. So mahalaga daw na maipagpatuloy ang hearing na yan. So titignan po natin yan dahil nagpalit na po ang liderato ng Senado, no? Si Francis Chiz Escudero na po ang Senate President. So titignan natin kung may ano yan, kung may susunod pang hearing diyan, ano po. At yun na nga. At Ilan pa, no, sa ating mga posibleng tawag dito, mga topic natin ngayon, eh yun na nga, nagko-concentrate sa concern ni Maharlika, no, dito kay Agent Morales. At yun na nga, yung pagpunta niya dyan sa PDEA, no. <laughs> Hindi, sa pakiwari ko, di naman siya nag-inspect. Sadya lang talagang meron siyang kailangan ng dokumento na may kinalaman sa hinaharap niyang mga kaso. So yun po, no, ng ating pagkakaintindi dun sa kanilang pag-uusap nito ni Miss Maharlika. <laughs> Alam ko po, no, dito sa Amerika, no, napakaraming party niya ng mga palangga ni Maharlika, no. At ilang beses po natin siyang tinapik dito, no? At tinatapik siya ng isang vlogger na matindi ang bunganga. At may mga ano pa daw, no? May mga dokumento pa. At pinipicture pa rin kasi siya ni Mike Abe. Kaya siya, ano, kaya ang daming views, no, ng tao na yon. Sabi ko nga, eh, ano, yung mga nanonood doon, malamang naniniwala. So, kaya po, yun. Dapat talaga tayong lahat, eh, open-minded po tayo, no? At suriin yung mga vloggers na nag-ano. Hindi lang, ako, I'm still a government supporter. Pero, dapat maging bukas din tayo, di ba, sa mga nangyayari. Hindi lahat aayunan natin. Tignan natin maigi, di ba? Naibibigay ba yung mga serbisyong kailangan natin? Yung mga, ano ba, mga suliranin ba ng bansa na-address ba? Hindi naman po masama yun eh. Ano po natin yun, kalayaan po natin gawin yun. At duty po natin yun bilang mamamayan, di ba? Di lang basta tayo idolo, di ba? Kailangan po talaga eh, ano, open-minded tayo. So yun lamang po, no, ating napag-usapan ngayon. Nag-concentrate lang po tayo dito sa seguridad, no, na ipinagkaloob ni Maharlika. At sa susunod natin pag-uusap, well, marami pa po, mainit pa pong mga usapan ngayon, no, na politika dyan. At yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo muli sa mga susunod na video content kagaya nito dito lamang sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig.